Magandang umaga po mga FarmVin. 12:30 po ng umaga. Ay titingnan po natin yung ating baboy. Ina po ni Mutya. Inabangan po natin yung kanina pa ay. Kasama si Mami Me. Baka po nanganganak na. Papasok po tayo. Ano? May. Ah, may lumabas na. May lumabas na po mga FarmVin. Si Mutya po. Ang laki ano. Sanay na. Hmm? Hapo. Suwi. Suwi po. Hindi sabay.
Yung isa. Oh. Laki yan. Babae, ang dami. Babae po mga FarmVin. Ay, salamat po. Ito po ina ni Mutya, mga FarmVin. Lalaki na po oh. Ang lalaki na oh. Nakakatuwa na po.
Kailangan
Ha? Ano?
Hindi pa na ulit si Luis yun. Ayos yun ano.
Lalaki na yan oh. Naghahanap oh. Madidi ka ba?
Iyaan mo na.
Nag-iingay po eh.
Hindi na ano, marunong. Hindi na lang nagdadito na.
Mabait naman po ari. Minsan po may inahin na ano. Kailangan po ay tapos po muna umanak bago dumidi. Magpadidi. Ara po hindi. Ang mabait po ng ating inahin mga FarmVin. Oh.
Ay, sila.
Marunong na.
Wala man lang dugo ano. Kaya lang hindi ang dugo ang lumabas.
Hindi po ito napunasan kaya ito may ganito. Oh. Para paglunuhan.
Ang liit ng ano.
Hmm?
Ari. Liit ng bungad.
Marunong na po.
Parang titi yun.
Hmm? Babae din eh. Babae din po mga FarmVin.
Ay, na ano. Kasi isang titi.
Bakit?
Ibig ay nagago talaga.
Gusto dumidi.
Ay, ay.
Hmm? Ingay ah.
Alcohol po. Kakaunti na meron pa sa bahay. Iba. Yan, dalawa po. Sunod. Bali, apat na po. Ang dami no. Salamat po. Apat na piraso na. Mga tulog po yung anak ni Mutya. Oh.
Nakadede na uli. Nakapalidi na uli.
Nakapagpadidi na po uli ay. Malaki pa po ang tiyan mga FarmVin. Oh.
Liit na yung isa.
Ha?
Liit.
Ang.
Isa.
Ah.
Yun, sumunod na.
Palimang biik po.
Ito ang nauna. Ay, ito. Ito, itong baywang. Kaya pala kami ang gabi. Ito yung dudukutin.
Dinukot po ni mami ang ano, biik.
Nauna yung ano, ito. Nakaganon ba? Balik.
Balik ko.
Hindi umano yung paa. Lumawi.
Babae.
Oo.
Nadidi na po. Marunong na. Yung isa oh. Para bago pala ang po are. Turuan natin.
Kahit rin maliit ang basura agad.
Yan. Didi na dito.
Yan na siya.
Ito. Dito ang iyo. Nakakuha na agad. Oh.
Pero,
Sakupsupan na eh. Dito na po ulit tayo mga FarmVin. Dadalhan po natin si mami ng kape. May oh, kape oh. Ilang piraso na may?
13.
Ha?
13.
Aba, dami na ano. May kape oh.
Patong mo na din. Yan ang sinasakot ng tugo maigi yung tusod ng isa oh.
Ah. 13 week na po. Ay, salamat po. Thank you Lord po.
Ang lalaki.
Panibagong blessing mga FarmVin. Yan ang lalaki po oh. Yan oh.
Yan, lahat ay dukot yung huli.
Ay, salamat.
Hindi nalabas pag hindi dudukutin. Mahinang duman.
May 13 po. Eh, wala pang inunan ano?
Huh?
Wala pang inunan.
Sa balot nga lahat kaya hindi nalabas.
Ah, kaya po pala ano, nag-overdue.
Nakabalot lahat siya sa ano, ayaw pumutok ng inunan.
Oo.
Hindi nahiwalay.
Oh, kape muna. Tayo po laging maaga mga FarmVin. Gawa ng may pasok na nga po mga bata. Kanina po bumaba po tayo ng 4:30 ng umaga. Ay si Nini po ay nagsasaing na. Siya po ang tagasaing sa umaga. Tapos tayo po nagluto ng ulam ng mga bata.
Kumain yung tatlo pa.
Kumain po sila bago pumasok sa eskwela. Yan.
Anong oras na ba?
6 pa lang.
Ang agap din ang dalawang bata.
Oo, oh, maaga. Bali, dalawang balik po tayo sa umaga lagi. Si Nini, inihatid ko. Tapos pagbalik ko po, yung dalawa namang bata, si Kuya at Bunso. Ganun po araw-araw tayo.
Ang bait naman, ang bait ngayon ni Bunso ah.
Mm.
Nakasama ah. Hindi nagligalik.
Sila ang nagkuha ng damit.
Naka-PE.
Naka-PE, naligo. Ako nagluto, tapos pinakain ko sila, okay na. Sila nagkuha ng mga uniform nila. Salamat po. Ah, panibagong blessing tayo mga FarmVin.
Ilan na?
Dami na naman. Ha?
3, 4, 6, 8, 10.
Ilan na?
Oh, bakit 12?
Ilan na?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13. Pag sa tatangkad, pag sa hahaba, ang lalaki.
Yan ang mahaba po, yan ang ganda.
Ang maliit lang ay dalawa.
Ay, ang didi po na rin ay 14.
Isa pa.
Ah, ah.
Para sa, oh, baka may dalawa pa.
Ay, kupis naman na. Ano kaya? Meron pa kaya? Sana meron pa.
Meron pa yan.
Sana may isa pa. Para tigis ang didi po.
Mga tatlo pa. Kahit ako'y mag-ano.
Mag-doble ano.
Uy! Mahihina pa yan.
Alin pa? Ay, malilipat na.
Papalitin muna sana.
Ah.
At kanino-kanino pa rin mga aray hindi nakasabay.
Kaya ka na yung iba.
Ano matatanggal?
Ari, may mga kulay lahat. Apat.
Pero maganda hindi ko
Lahat na may kulay. Yung may mga itom itim ito, hindi masyado. Ito puro-puro eh. Ay, may palang pakulay ito.
Nakadidi na ito, dahil Sa laki niya.
Akin na. Palitan po. Alin yung kanina pa? Yung puti.
Kanina, kanina pa. Busog na busog, pagkalaki-laki.
Laki po.
Pinakapanganay.
Ito. Ay, kanina pa yan. Ang tataba na po.
Tumulog kanina.
Mamaya maya pa tayo may mimitas mga FarmVin ng sitaw. Ah, padidi po. Kagulo.
Oh, ay,
Nagpapagibik din po. Oh. Nagsabay na.
Ayan oh, may didi pa dyan oh. Ikaw hindi mo pa nakikita sa'yo. Ito, baka ito. Yan po kasi may kanya-kanya ay. Hahanapin pa nila. May lalabas. Kaya pala sobrang laki ng tiyan. Ang lalaki. Meron pa sa didi.
Gibik na gibik po yung isa oh. Pagkadami, ang ganda po. Bale, update po tayo dito. Bale, 15 po ang biik natin, kaya laang po ay patay na po yung lumabas, sabi ni Mami.
Patay na.
Yan si Mami.
Kaya siguro yan ang dapat ay kahapon pa.
Oo, gawa ng overdue nga po. Yun po ang dahilan kung bakit nag plus 2 po itong ating inahin.
Plus 3.
Ah, plus 3 din. Ah, plus 3 din po.
City na ngayon.
Oo. Ito po yung ano napadagdag mga kaparmbin yan.
Yung may green.
Yan.
Dito parang
Yan, may guhit po. Yan, ingay nung isa. Pare, mga tulog na rin po. Oh. Yan.
Sige, pinauga.
Busog po. Yan. Mga busog yan, oh. Mga katuwa, busog. Yan, lalaki na pero balis.